<clears throat> Nagitilapan na na nimo diha ang kuan, butangan akong alcohol. Butangan na nako og alcohol imo balhibo. Nabaho gihapon ko bisag gibutangan na nako og balhibo. Ag butangan na nako og alcohol akong abaga. Baho gihapon. Di ka naglubog, anak. Di ka naglubog. Mo ginay ako basta mo gawas ka oy. Manimaho din ka igbalik. Sao na lang na. Hapit na mahurot ang alcohol. Bless usa mama. Taga Santo anak, taga Santo, taga Santo anak. Mao na na ato anak, manimaho na ka igbalik ni magsud anak, lain ka kagbaho anak. Unsa na anak? Nandimpyo mo ko gawas anak, nanilhig ko dito sa may kakao dapit anak, hugaw kay anak. Pwede na ka maglubog dito anak, limpyo na kay dito sa may kakao dapit anak. Oh, limpyo na kay anak. Pwede na ka maglubog dito sa may kakao. Parehag mama. Di para ba ko kakaligo nimo anak ko kay sakit pa kay kong kamot anak. Na nanimaho na ko anak. Hasta kung sinina anak, lain kay baho kung sinina. Nanimaho man ka. Muna akong giingon nimo anak nga dili gid pwede magsikagawas anak kay mulubog man ka anang naay mga manimaho dis gawas anak. Sao na lang ni anak. Na si Sky anak kanina ra gina sige kuan anak ay sige hilak si Sky anak. Ganina ra gina sige hilak si Sky anak. Na simuta akong kamot anak o baho anak. Nangangamoy din ang aking kamay. Sao na malinin nako ron anak, di pa mo ko kakaligo nimo anak oy. Maligo ta ron anak ha. Kinahanglan digoon tagi ka anak, bahalag sakit akong kamot anak. Bahalag sakit ni. Lain man gikag baho. Sakit pa oy.
Ayan po, mga palangga, liliguin ko si Puppy ngayon kasi nangangamoy talaga siya, guys. Bahala na lang sakit ni akong kamot, mga palangga, basta ako niliguon si Puppy. Ay kay siya baho, mga palangga oy, murag naglubog siya og kanang kana bitang mga insekto sa labas na ano, namamatay na. Mabaho si Puppy. Oh na, nagtalikod pa. Oh, nagtalikod pa. Unsa na? Nagtalikod pa si Puppy. Kadiguon man gid ka karon. Di man gyud pwede di ka diguon. Diguon tagi karon, anak. Kay usaon na lang ni anak. Magsikog kiss nimo, anak, nya lain kag baho, anak. Mag-say good afternoon ka sa imong viewers, anak. Mag-say thank you. Please, Puppy. Say good afternoon to your viewers na. Say good afternoon. Say thank you. Sige na, anak, please, anak. Ayan, nagsige nagtingog ang langgam, anak, oh. <clears throat> Nakabati ka, anak. Gilabon ang tingog ni Sky, anak. Yan, maraming salamat po sa palagi ninyong panonood, mga palangga. Thank you so much. Ayan po si Puppy, guys, liliguin ko muna, mga palangga. Maraming salamat po.